Ito naman yung kay Kuya Kulot na bangka, mga idol. Ayan oh. Parating, sana marami ting huli to para makahingi tayo. Ako pa yung vlogger na nanghihingi at di po namimigay, mga idol. <laughs> Salat po ako sa yaman, mga idol. Talagang mahirap din ako. Mahirap pa sa mahirap. Oh. Oh. Natin, di pa nababa yung ano, yung Kuya Kulot. Dito to kay Kuya Kulot. Dali lang, dali lang. Oh.
Tuloy!
Nako! Tumulo na, Kuya Kulot, oh. Tulo.
Tumulo na ang
Tulo na ang kan. Magamit ni Kuya Kulot, ni Kuya Kulot, oh, yun, oh. Oh. Oh, hayan, hay hay. Hay hay siya ang tawag dyan. Kay Kuya Kulot, sipag niyan.
Sayas, ang binira niyan?
Sino kaya ang may huli? Na pangulong? No. Ano, kay Kuya Kulot. Tingnan natin ang huli ni Kuya Kulot, mga idol. Yan, ang huli ni Kuya Kulot.
Makakarating pa ng ibang bansa yan.
Tapas, matambaka, tulingan. Oh.
Halo-halo ito, halo-halo.
Halo-halo, oh. Assorted. Assorted biscuit.
Yun. Mga ilog.
Hindi pala na, ay, meron pa, mga idol, oh. Yan, oh. Oh. Sa akin ito.
Oh, dalawa-dalawa lang.
parte, Parte ko na ito, mga idol, ha. Akin to, ha.
Takot,
oh, yan, nakuha ko. Oh. Oh, kukuha kong isa, mga idol.
Ayaw niyo ang kunin?
Oh, yan, oh. Thank you.
Ang dami ako pa dito.
Oh. Salamat.
Ay siya, dadakot ako dyan.
Oh, kunin ko na ito akin. Oh. Salamat. Mga idol, ang aking taplik kay Kuya Kulot, oh. Tatlong pieces. Oh. Salamat.
Thank you.
Thank you. Reynad. Oh, alam na. Uwi na.
Oh, pwede.
Oh. Tuto. Salamat.
Benta pa nga kahit konti eh.
So ito, mga idol, yung ating nataplik kay Kuya Kulot, oh. Yan, oh. Kitang-kita nyo naman, ha. Malinis pa sa malinis. Hop.
Talagang malakas ang mga vlogger.
Malakas pala ang vlogger talaga. <laughs> Yan po ang taplik ko kay Kuya Kulot, oh. Ay, salamat talaga naman. Ako pa yung vlogger na nanghihingi at hindi po namimigay. <laughs> <laughs> Dahil ako po yung salat sa yaman ha. Mahirap din po ako, mga idol. Salamat Kuya Kulot. Kuya Kulot, shout out. Lahat ng taga Bataan, taga Subic. Yan, kay Kuya Victor. Thank you. Thank you ng marami.